Hi guys! Welcome to my video! So, ngayon pala, tapos na tayo naligo and fresh na fresh na tayo. Maya-maya pala, hihatid na ako ni Papa sa darong and hintayin ko lang siya matapos magtrabaho para hatid na niya ako. And maliligo pa siya, hintayin ko na lang, yun lang. And samahan niyo po ako magtupi ng damit. Ma, meron ba? Sunod!
So ayan guys, nagbihis na kay ihatid ko yung ano, aking anak doon sa stepfather na kasi andun yung nanay. So doon nag-aaral kasi bukas may pasok na. Tapos may exam pa sila. So another na naman, magkikita na naman kami sa stepfather ng anak ko. Wala na yung mga galit-galit.
Hi guys! Welcome be perfume.
So ihatid na yung anak doon sa Toril. So magkikita na naman kami sa kanyang stepfather kasi siya yung...
So, ito na guys, napatay lang ganina. Ito perfume. Lotion ko kay para di maguba akong skin. Okay. Perfume naman ko guys. Sure. <laughs>
So ihatid ko na yung the only one girl sa aking buhay.
Anak.
So part two sa pagkikita ng ng kanyang stepfather.
Part three?
Part two.
Part three. So, paalam na guys.
So ayan guys, paalam na kay kasi kami ay aalis na. Malayo-layo pang lalakarin. Bye.
Bye. Love you. Mingaw na ako ha. Hilot na.
Hmm, di ka.
Mingaw na ako.
Uy.
Mingaw.
Di ka, hain ka maglabay-labay.
Mingaw na gid ako ha. Hilot mama.
Kasay na ka. Ayun guys, kami naglalakad na papunta sa highway.
Baba.
Ayan oh, ito yung aking anak oh.
Hi guys.
Ayan, so ihatid ko na kasi may bibilhin pa doon sa downtown para sa aking anak.
Demon. Demon.
Ayan. At doon kami magkikita sa kanyang stepfather na siyang susundo. So wala nang mga ano dyan, galit-galit at sama ng loob.
Sports lang dahil may anak ako sa aking ex-wife. At ito yun, oh. Ayan, nak, say hi.
Hi!
Ayan.
Mainit, guys.
Mainit daw, sobrang init ka kaso ano, init ngayon kaso maputik yung daan kay kahapon umulan. Sige.
Hi niya.
Ayan. Oh.
Hi guys! Welcome to my video.
Tapos
Uwi na ako. Mamimiss ko po ama ko kasi uwi na din siya sa Surigao. Ang init ng panahon ngayon, guys.
mm gata. Oh, sobrang init kaso naglalakad kami kasi walang motor na masakyan. Ano tawag, habal-habal.
Baka di ay. Turo! Motor!
So
Kambing or baka kananay sungay ba?
habal-habal o ang habal-habal.
Di hugaw kayo, iyo, iyo.
So yan guys, eh hatid ko kasi bukas may pasok na, may exam, tapos ako uuwi na naman sa Surigao.
Tingnan niyo yung putik, guys. Uwi na.
Balik tinda na naman, sorbitis o cotton candy para makapa tustos dito sa pang-araw-araw.
Services ice cream. Cotton candy dapat ka na.
Yan. Ito, sige.
Ama, imong ice cream ako.
Bye-bye na. Bye guys.
Bye-bye, guys! Hey guys, sakay na sa bus.
Labas na kami.
Ito, ito pa may S M.
Papunta S M. Ulit.
Ha? Ila, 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 sabay sa kape. Dalawa.
Di ako. Magpalang ha.
Ah.
So ayan, nanay ang daddy nagulat, waiting. So ano ni? Nanay ang daddy oh. Basaan ang kulintas ha. No? Ay, isa noon de. Kay nara ka? Oh.
Bye-bye.
Bye-bye. Oh, dito. Aman eh.
Dito ba ang na?
Dire ka.
Okay, ikaw?
Dili. Ay, spring na ini.
Bye-bye.
Bye-bye. Chum. Ang tablet ha, basig mahulog. Kusgi. Hmm, mahulog na oh, wala ra ba nagibugkot?
Bye-bye.
Naikwarta na sa ilalom sa tablet.
Oh. Bye-bye, ma.
Hmm, sige na, bye-bye.
Love you.
So, ayan, ito po yung ano ng ano ko oh. Hmm.
Sige.
Bye-bye, ingat.
Sige.
Love you. Mm-hmm.
Kaya mo balik mo, layo-layo para ba to ko ah?
Ano ka? Surigao na ka?
Di pa, ti Bunggo, wala pa naman ang trabaho lagi sa balay.
Ano me?
Sige. Mahulog yan ha.
Oo.
Walo na ka?
Bye-bye. Ingat.
Di man ha ang exam.
Oo.
Sige.
Bye.
Bye.